Grabe, lasa. Uy, laki, laki. Ahon. Malulunod ka. Uy, tamba.
And it goes a little something like.
Yan at good morning, good morning mga kabangka. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. So yan at tayo magtutulingan ngayon mga kabangka. Hindi pa tayo magkataw-taw at medyo, alam niyo naman, medyo malakas-lakas na amihan. Kaya susubok tayo magtulingan. At samahan niyo lang ako yung araw na ito at sana makarami. Dito lang tayo mga kabangka sa gilid. Gabang lang tayo ng kawan dito. Siyempre ang gamit natin na itong kawayan. Tapos yung pain natin yung ito. Pangmalakasan, ano to, pang mabilisan. Alright, yung dati natin gamit. Yan. Alright. May kalakataw na agad, maaga pa lang. Sana kumawa ng maganda tulingan dito ngayon. Good morning po sa lahat natin mga minamahal na mga viewers. Good morning, good morning. At parati kayo mag-ingat sa mandako ng mundo, ating mga kababayan. So update na lang at maya maya siguro. Tingnan natin kung may kakawan. Tingnan natin mga kasama mga kabangka, dami. Hanggang dito siguro tayo sa daan ng barko, hanggang pagilid. Hanap-hanap ng kawan. Alright, update na lang mamaya mga kabangka. Pag tayo nakapag-area na ng ating pain. Yun mga kabangka, at tayo ay mag-area na. Pain.
Wala pang kumakawan. Wala pa mga bangka. Bas. Okay. Talo ka na yan mga kabangka. Alright. Yan, tabang-abang lang. Sana makatulingan tayo. Kaya mga kabangka, kanya nang habukan dito yung mga ating ano, kabangka, oh. Ang dami. Lumubog yung kawan, lumubog. Alright, mga kabangka, yan, napakting na tayo. Inaabot natin yung kalaw. Yan, dami pa oh, mga kalaw pa. Oh. Yan, abot ni atan yan. Alright. Ito mga kakabikal. Uy. Malaki to, malaki. Ah, laki to. Lalaban. Lalaban.
Grabe, gulyasan, laki. Ay pa. Laki. Jumbo. Laki, kaya pala lakas. Isang piraso lang, napahigit natin. Oh. Oh. <laughs> Shout out kay Kusyal. Ah, laki. Kakabato ka lang mga kabangka. Ang hinigit sa atin na ito. Ah, pandar tayo, pandar. Yan, labang-labang. Alright, mga kamakayan, backing ulit tayo. Backing ulit, backing. Gulyasan naman to, gulyasan. Gulyasan naman to. Oh. Ay, laki naman. Tara, nakikita ko na. Uy, laki, laki. Ah, woohoo. Jumbo na naman. Alright, padalwa. Mga mamaw nang dadali.
Yan, napaglali. At tayo mag-ari muna. Mabilis yung kawan mga kabangka. Pero nandito na yung maraming mga ibon at nangangainan ng ano, mga dilis. Kaya madali natin makita yung tulingan. Yan ah. Yan, yan, yan. Yan ang kawan. Pasok katan, pasok. Singgilan ng gamit nila tan. Kaya dalawa. Laki. Sayaw. Lagot daw ang katan, lagot. Ito yung kawan. Ang bilis. Ating huli, lalaki na pa naman, oh. Mga jumbo. 3 kilo mga kabangka. O hanggang 4. Humigit. Mga bang lang tayo dito. Alright, so mga kabangka, naglagaw muna ako ang aking pakawayan at tayo ay magsisigil muna. At napakarami ng bangka. Ito, may sigil. At makahigit dito ano. Marami din pa rin. At abang-abang lang mga kabangka. Baka huli na tayo. Yan. Dalawang area ko mga kabangka. At ito, aking pang isa. Para hindi tayo maguluhan. Yan, tabang lang.
Abang, sana mahigit pa tayo. Mahigit na nga tayo, singgilan. Ito tayo. Ilabtik na. Ito, SP, nahigit rin. Kabayan, nataglikaw na nga tayo ng ano, marami ng bangka. Right. Pandagdag sa ating huli. Ayun. Uy. Nakaramdam, nakaramdam. Lumagos pa. Uy. Nakaramdam pa. At tumirik pa. Hee! Ahon. Malulunod ka. Ba, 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 ba. Ahon. Papagod dito mga kabangka. Mapapagod dito. Pit lang ang ating pwesto. Yung SP, nakapag-ahon na. Sakto yung palit natin sa ano, singgilan. Yan, abang lang. Malapit na. Maahon ako na. Namatay yung makina ko, hindi ko na pwesto. Yun. Yun na, yun na siya, yun na siya. Uy, tambakol. Tambakol. Right. Dagdag na naman. Okay. Yan, abang lang, abang ulit. Alright, so mga kabangka, pauwi na ako at bibira ko namin ng kawan. Kawan tayo. At shoutout nga pala kay Doc. Kay King. Dito, pauwi ulit kaya ito.
Ika. Lalaki. <laughs> Tatlo. Daw. Lagot-lagot daw, 5 piraso. Sayang. Alright, yun. Dito na tayo mga kabangka. Sa barahan. Ah, dati ko mga kailang kilo ating naipon na naman. Alright. Yan. Ating naipon. Ang lalaki oh. Gulyasan. At saka tambakol. Ubo. Yan ating huli. Dati ko mga kailang kilo ama. Pasuyo daw. Ito. Ah, ang laki ah. Ilang kilo ang isa? Ala. 3 1/4. Na.
Sakto.
3 1/4. Tapos yung isa, ito yung pangalawang higit eh. Ito ay malapay naman 3 kilo. 2.8.
2.8.
Lalaki na. Are, huling pahigit natin. Oho, 1 and 1/4. Yan.
1 and 1/4.
Bali, ilan din?
5, 6. After 6.
Anim mahigit na. Yan, ibibenta mo na ni Miss yan. O online mo.
Alright, yun. So update tayo sa ating ano nga pala, sa ating tulingan. Bali naka 979
9.
ating kinita. Bali meron pang isa dong piraso yung malaki. Ang nabenta lang namin ay yung 3.2 at saka yung 1.25.
1.25. Salamat kay Chris.
1 in 1/4. Shoutout nga pala kay Chris, yan, bumili natin isda. Tapos yung isa daw, bahala na kung ating ulam or ano. Anong yung kwando, gata?
Gagayatin. Gagayatin mo.
Kayatin?
Prito lang.
Pirito? Pangat? Yan, ating ano.
Prito nga.
Makain muna tayo ng suman.
Prito nga ni.
Suman, no? Sarap itong suman. Galing tayo sa, ano, sa Undas.
Tama. Ah, salamat sa Ate Marit.
Salamat sa Timalit. Bigyan kami ng suman.
<laughs> Nakasuman, di na nakabalot.
Suman, suman.
Ilagay mo sa pitsil, baby. Para makita mo kung may labo. Kakaunti pala ang paghugas mo.
Alright. Sausaw sa asukal. Nga pala, may bagyo na naman mga kabangka. Parang landfall ngayon sa yan, parteng Bisaya. Kaya ingat-ingat tayo lahat. Na medyo maano na. Umuuga-uga na yung mga puno dito sa amin. Pero malayo naman sa Batangas. Wala pa atang signal. Yung ating isda dito. Ito pa. Yan, galing kami sa bundok ng misis, oh. Nanguha kami ng dahon ng ampalayang ligaw. Mano ito ang isang ito? Dahon ng kasoy. Luluto doon misis yan. Panluto niyan. Lutong Ilocano. Ang ating isda ito pa. Isang piraso. Ang laki pa niyan. May yung 2.9 na. Ayun pa yun.
2.75 pa.
2.75 pa yung natira. Alright. Yan, hanggang dito ang ating vlog. Maraming salamat. Uli sa ating ano, Panginoon at sa biyaya ng karagatan.
Dandahanin mo.
Kahit pa nabiyayan tayo tatlong piraso.
Malabo yan. Meron yung pinaka ano.
Kain mo tayo ng suman.
Lata. Doon sa blue na. Ha? Lagay mo sa banyera, oh.
Yan, ganito mga ating vlog.
Ang labo na.
Maraming salamat po. Sa kakatapos ng ating video at parati kayong mag-ingat and God bless you po.
Sa banyera.
Bye-bye.
And it goes a little something like.
I'll keep love you.